Pakuluin natin yung bitoka ng manok. Ayan. Nilagyan natin ng laya at saka laurel, paminta para matanggal konti ang lansa. So, ayan. Gagawa tayo ng sisig. Sisig na bitoka ng manok. Ayan, pinutol-putol ko na, napakulo ko na rin yan. So, ang gagawin natin, ipiprito natin dyan. Ayan. Pinagprituhan ko ng manok yan. Kaya, okay lang yan. Huwag sanang magtilamsik. Ah. Hinaan natin yung apoy yan. Mahina lang apoy. Kasi sigurado ako, puputok to, puputok. Ayan. Siyempre, takpan natin kasi lalakasan ko yung apoy. Para mabilis. Meron tayong sibuyas, tatlong peraso. Siling green, ayan, dalawang peraso yan. Magbalat na tayo. Chop ko lang siya ng maliliit. Hindi siya pino, maliliit lang. So, ayan guys, naprito na natin. Yung isang kilo, ayan na lang ang natira. Lutuin na natin. Gawin na natin sisig. Ang lakas ng ulan dito. Narinig niyo ba? So, ito na yung ating sibuyas. Ayan. Ang daming sibuyas. At sili. Siling green lang. Baka kasi sobrang anghang. Ayoko ng sobrang anghang. Ayan. At meron tayong star margarine. Ayan. Yung nakasyashi lang. Kunti lang ang gagamitin ko. Kaya, kasya na to. Yan yung ating mga sangkap. Ayan. Lover's bread. Lagyan ko rin ng konting paminta. So, lagyan na natin yung ating sibuyas. Okay, wait lang ha. Yan. Palambutin lang natin konti ang sibuyas. Ilagay ko na yung ating sili. Lagyan natin paminta. Ginisa mix. At vetsin. Saan ba? Okay. Maanghang yung siling green. Naaamoy ko siya. Maglalagay ako ng konting toyo.
Dinagdagan ko ng toyo. Kaya ayan. Tapos, ilagay na natin yung ating liver spread. Ubusin ko yung isa. Wait lang ha. So, ayan. Nilagay ko na. Lutuin ko muna konti ang ating liver spread. Igisa-gisa muna natin sa ating sibuyas. Ayan. Siya yung nagpapalapot. Oh. Ilagay na natin itong ating bitoka na prinito. Sabihin niyo sa akin kung ano yung kulang nito. Okay? Yan. Crunchy yung ating bitoka. Dumidikit na. Kailangan kong hinaan yung apoy. So, ayan na yung ating linuto. Tikman ko nga kung tama yung lasa. Okay. Tama ang anghang. Malutong. Mm. Luto na. Masarap siya sa kanin. Ayan. Kain na po tayo. Sisig. Sisig na bitoka. <laughs> Bitoka ng manok. Ayan.